Hello, Dick! Mm. Ayan sila guys. Mag one month na yan sila.
Pag-ilis og short na.
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, today's video guys ay i- i-update ko lang kayo sa ating babuyan. So guys, papakita ko sa inyo kung ano na ang update sa ating babuyan, sa ating inahin at sa ating mga piglet. Nung last na video ko ay pinapakita ko sa inyo yung pagtanggal ng ipin. So ngayon guys, ang ating baboy, ating mga piggy, ay mag, mag one month na this coming September eight. So pag mag one month na kasi yung baboy guys, kailangan na natin siyang iseparate sa kanyang nanay. So ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay ang paggawa ng aking asawa ng ating paglagyan ng ating mga baboy. So guys, let's go!
Two thousand years later.
So hello guys! So ayan guys, ang aking may bana, ang aking habibi darling charing. So ayan guys, gumagawa siya ng ano, ng bahay-bahayan. Charot, bahay-bahayan. Bahay-bahayan lang to siya guys kasi pansamantala lang po itong paglagyan ng aming mga piglets kasi kailangan na nating i-separate siya ngayong September eight, eh September na ngayon, di ba? So kailangan na natin siyang i-separate kasi mag one month na siya at kailangan na po nating ihanda ang ating inahin. So ayan, ganun guys. Pag one month na siya, ang inahin ay yung ano, ating nanay ng baboy, charot nanay. Kailangan na po natin siyang ihanda for his next journey ng kanyang pagbubuntis. So after one month guys, ihanda ang inahin. Ang paghahanda ng inahin guys ay kailangan siyang anuhin natin, um, pakainin ng pampalusog, pampalakas, tapos kailangan na siyang purgahin. So ayan, purgahin, painumin natin siya ng purga para maihanda siya sa kanyang next na pagbubuntis. Kasi guys, after a month, mag-ano na naman to siya guys, manguwag in Bisaya. Di ko alam kung ano yung manguwag. So kailangan na siyang takalan or paanuhan, pa anuhan ng takal. Ano ba yung takal? So ganun siya guys. So kailangan ihanda ang ating inahin. Tapos ano, kailangan malusog siya guys bago siya magbuntis ulit. So kailangan natin i-separate ang kanyang mga piglet. So ayan ang ginagawa ng asawa ko. Maliit lang siya guys para maihanda lang ang ating mga piggy, ating inahin. So ayan na guys, medyo natapos na, hindi ko lang siya na videohan kasi nga umaalis ako, nagtatrabaho ako. So kaya hindi ko kaya hindi ko kaya matutukan yung asawa ko sa paggawa. Ayan, nagalit na siya na binidyohan. So ayan guys, yung ginawa niya. So ngayon guys, kasi nandito lang ako sa bahay ay Tumutulong ako ng pakunti-kunti, charing. So ginag, ala, paglagyan, ah, paglagyan, lagyan natin ng parang ano, kanal dito sa harapan kasi pag umulan, papasok yung tubig. Ayan guys, ayan siya guys. Hindi pa yan siya nalagyan ng ano, flooring. Flooringan pa yan dyan guys para ano, maganda. Ayan. Tapos lagyan din ng mga kawayan yung gilid. Ayan, yung ano niya. Lagyan pa yan dyan. So ayan guys, ako ngayon ay nag gagawa ng ano, agusan ng tubig kasi yung tubig dito galing sa C R namin, diyan dumadaan. Kaya pag di natin yan lagyan dyan, papasok doon sa uh, bahay ng mga piglet.
Nag-ilis og short ma.
So kailangan nating lagyan ng agusan ng tubig. So ayan, ako yung nagbungkal kasi puy, para naman makatulong tayo ng konti guys. Tulong-tulong din pag may time. Ayan, ganun. Kaming dalawa ng anak ko guys ang tumulong dito sa pag ano, ayan, kubkob ay pagbungkal ng ano, lupa para malagyan ng agusan ng tubig na galing sa aming C R. So ayan guys, continue.
Ayan na, ang ginawa naming ano, kanal. Ayan. Para makadaloy ang tubig. Charing. Ayan, daluyan ng tubig. Doon papunta. Mula dito sa may C R. Ayan, C R. Ayan, punta dito. Ayan, dyan. So, ayan na. Ang kulungan. Ayan, ang mga baktin. Ang mga biik-biik. Hi, Didik. <clears throat> Hello, Dik. <clears throat> Ayan sila, guys. Mag one month na yan sila. Ang mga badidik. Ayan. Sobrang payat na ng mama nila. Payat na payat na ang kanilang mother. Kasi didi sila ng didi. Kaya payat na ang nanay. Yan, nabalik ko na yung taong inahan. Kaluoy.
May bato kiwa ni niwang.
Ano man perti mangniwangan niya? Pas una, di man siya yung ani kaniwang.
Lagpas daw.
Ayan, ang mga badidik.
Amo sa
Badidik, badidik. Ayan sila.
tutong.
Ayan guys, payat na yung mama. Wawa naman si mama, payat na.
Mata.
Payat na ikaw ba, Didik? Ay, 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 wawa naman Didik. Payat na payat na kasi ayan, lakas magdidi ang mga anak.
Kumay.
Ayan yung isa, hindi pa nanganak. Yung isa inahin, hindi pa nanganak. Lapit na rin yung mga anak guys. Yan sila. Itong inahin namin ngayon guys na bagong panganak, hindi namin alam kung bakit ano siya. Sobrang payat niya kasi siguro ano, parang na-stress siya kasi iba yung mga pigi namin, piglets namin, ang iingay. Hindi gaya ng dati na parang ano lang, tahimik, pero sila pag dumidi, sobrang ingay na ingay talaga, as in ingay, na-stress na yung nanay niya, nila. Kaya minsan ayaw na niyang magpadidi yung inahin kasi sa sobrang stress na siguro. Kawawa naman talaga yung inahin namin guys. Ayan, tingnan nyo siya. Sobrang namamayayat siya. Kumakain naman siya guys. At saka ano, malakas naman siya uminom ng tubig at humigop ng sabaw kapag pinapakain namin. Pero hindi lang namin alam kung bakit payat siya. Kaya kailangan na namin siyang ano, ayusin at patabain na naman para for his next buntis. Ayan, ganun. Ganun tayo guys. Kapag meron kayong mga inahin, kailangan bago niyo sila pagbuntisin ulit, alagaan niyo muna at palakasin at palusugin para pa sa next na buntis niya, maging malusog din yung ano niya, mga biik niya. So ayan, ganun. Okay. Yung iba naglalaro. Naglaro sila. Naglaro sila, naglaro, diba? Oh, naglaro. Badidik! Oo, oh, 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 sige. Badidik!
Ibagusto talaga.
Mm, mm. <laughs> Buang anay.
Higda.
Pinalamba man. Ayan.
Iwangan.
Kawawa na talaga ang mother nila.
Niyo ang luagod ang pisik. Hugot ba niya sa una? Pitay.
Hala, sige.
Asa may sig pangilog ano ma?
Ambot lang.
Several days later.
So, ayan na guys. Tingnan niyo ang ano. Ayan. Ayan. Ayan na, meron na siyang floor. Ayan, meron na siyang dingding. Yan lang guys, kasi pansamantala. Kaya kawayan lang yung nilagay muna. Kasi wala pang budget. Kaya ganyan lang muna guys, kawayan. Ayan ang, ayan. Ang ano ng baboy. Ayan yung kainan nila. Ayan yung kainan. Tsaka ayan siya. Ayan. Ito yung mama. Ayan, tulog ang mga, ayan, tulog sila. Ayan, tulog. Natutulog. Ayan sila, natutulog silang lahat. So guys, ayun lang. That's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone. Ayan ang aming kulungan. So ayan, pansamantala lang yan guys kasi yung mga biik, hindi pa naman siya kumakagat ng mga dingding kaya kawayan lang muna. Pero pag malaki kasi guys, kinakagat yung dingding. So ayan. So kailangan kapag malalaki yung ilalagay nyo, kailangan nyo talagang i-ano siya, hollow block para hindi kinakain kasi yung mga malalaking baboy kumakain ng mga dingding. Kaya ayan, kailangan talagang ano, hollow block.